Luluto nga pala tayo ng chicken feet Bicol Express guys, para maiba naman at puro adobo na lang kasi yung ginagawa ko sa chicken feet. So ito, try nyo rin sa bahay nyo to, siguradong masarap. Talaga mapaparami yung kanyo. Kaya ito, hiniwa-hiwa ko na nga pala yung mga sangkap na gagamitin natin para dun sa Bicol Express natin. Ito, hiniwa ko na yung bawang, syempre, sunod natin yung sili, hiwain lang natin ng maliliit. So, ayan, yung siling gamit ko, isang green, tsaka siling pula. So, para medyo mas matalab yung anghang, ito, hiwain na rin natin yung sibuyas. Pagkatapos, sunod natin yung siling pula. Pagkatapos nun guys, ito, ready na yung mga ingredients, sangkap na gagamitin natin. So, tara, paano? Let's go! So, ang unang lulutuin ko muna nga pala yung ulam ng aking anak. Kasi hindi sila makakakain nito dahil maanghang. Kaya pinagprito ko na lang sila ng langgonisa, 3 piraso. Kasi may natira pa naman 2 piraso rito kanina nung niluto namin tanghalian. Tapos nga pala natin lutuin yung ulam ng aking anak. Ito, nagisa na ako. Inuna ko muna ilagay yung bawang. Pag golden brown na yung bawang, so nilagay ko na rin yung sibuyas. Okay. So para lumabas yung aromatic ng ating ingredients. So ilagay ko na rin yung bagoong. So ayan, ginigisa-gisa ko lang din yan guys. Lagyan na rin natin ng asukal. So mga 3 kutsara. Para na sa ganun eh, hindi masyadong maalat. Saktong-sakto lang, di ba? So ito, at pagkatapos natin igisa yung chicken feet, ito lagay na rin natin yung gata na malabnaw. Lagyan natin ng paminta at vetsin at ito lagay na rin natin siling green tsaka yung sitaw. At pakukuluan natin to ng mga 25 minutes and 20 minutes guys. After 20 minutes, ito nakita nyo na may itsura, kumukulo na at nag-add nga pala tayo ng kaunting tubig para na sa ganun yung paa ng manok mapalambot natin ng husto. At itsura pala nakakagutom na guys. Hindi pa yan guys, ito yung magpapasarap talaga dyan. Lagyan na natin yung purong gata. Ito guys, medyo patutuyuan lang natin ng kaunti. Yung saktong-sakto lang, hindi naman ito yung tuyo. Magtitira pa rin tayo ng kunting sarsa. At nag-add nga rin pala tayo ng 3 pirasong siling pula rito. Okay, yung kidlat ni Mario. At syempre para may anghang nga naman. Tignan nyo yung itsura guys. So yun, natatakam na ako dyan guys. Talagang gutom na gutom na ako. Yun, oh, kita nyo naman. Napakita ko sa inyo guys ang malapit ano. Diba? At ito nga, okay, so pawis na pawis tayo rito dahil wala naman tayong ventilation dito. At yun nga guys, tatakpan natin siguro mga 15 minutes. Ayan, at maya-maya luto na to. At ito na nga, after 15 minutes guys, ito medyo malapot na siya. Patuyot na yung konti yung sabaw niya. Konti na lang yung sarsa niya dyan kumpara doon kanina. So halu-haluin natin, pakita ko sa inyo guys. Yun oh. Diba? Medyo malapot-lapot na yung ano niya. Pero hahanguin ko na to guys, luto na yan. Kita nyo naman yung itsura guys. Try nyo rin to sa bahay nyo. At kung umabot ka rito sa video to guys, huwag mo kalimutang mag-share, mag-heart at paki-comment na rin kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot tong video to. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta, sa lahat po ng mga bagong followers namin, nagtitiwala sa amin. So yun lang guys.
I-try nyo rin to sa bahay nyo, panigurado nga mapapalaban talaga kayo guys, talagang taob yung kaldero nyo rito. Bumili nga lang pala ako ng 100 pesos na paa ng manok. Yun, tapos eh, naisipan ko na ano naman, Bicol Express naman guys. Kasi puro na lang adobo minsan madalas na ginagawa ko, nakita nyo naman sa pagbablog. So ito guys, hinango ko na nga at kakain na nga pala kami. At ito guys, sasabay ko na rin kayo sa aming pagkain. Ayan, okay, kakain na tayo. At ayun na, pinaghain ko na sila at ito yung ulam natin. So yun, excited na talaga ako na tikman. At syempre, bago nga pala tayo mag-umpisa, okay, yung mga anak ko talaga namang sumusubsob na sa pagkain. Ayan ang mga nakahubad pa kasi nga mainit guys. Ayan, okay. So at magdadasal na nga muna pala kami guys bago kami mag-umpisang kumain. At yung anak ko, <laughs> tingnan nyo, titig na titig na sa pagkain, no, mamadali na, yun, no. O, di ba? At ito naman si Ate Ching Ching. Ayan, okay. So talaga namang gutom na gutom na yung mga anak ko. Syempre, hindi naman tayo magpapahuli. Tara, let's go. Tikman na natin yung niluto nating Bicol Express Chicken Feet. So ito, tikman natin kung talagang pasado ba yung luto natin guys. Alright, let's go. At yun nga guys, natikman ko, napakasarap. Talaga namang uulit ka sa kanin at mapapa-extra rice ka. Kaya nga yun, hanggang dito na lang nga pala yung video guys. Ha. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood palagi. At ngayon na nga lang kami nakapag-vlog ulit kasi busy na nakaraang araw. Dire-diretso yung event natin. Kaya yung misis ko napa-okay daw. Yun no, so, solid daw yung sarap. So yun lang guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.